Guys, yung cucumber ko, guys, so dito ko lang tinanim, oh. Yan, ang dami ng taba ng dahon. Ay guys, namunga na siya. Yan. <clears throat> Tanim lang kayo, guys. Isabit nyo lang sa dingding nyo, sa mga kural nyo sa bahay. Yan, okay na, guys. Yan, grabe ng dahon, no. Yan, ito siya, guys. Ano, <clears throat> sayote. Ito siya, guys, sili. Laki ng sili ko. Oh, sili. Yan. <clears throat> Yan. Ampalaya ko. Namulaklak na. Yan, alugbati. Tanom ra nato na sangit-sangit ra gud, guys. Sangit-sangit lang sa kuan ba. Yan ang kamote ko kay wa man ko'y kuan. Wa man ko'y lote. Tanom ra ta aning sako. Pero oh. <laughs> Yan na.